Alright. Round one. Oh, never mind. <laughs> Si Miss Vina po ay produkto ng That's Entertainment ni Kuya Germs. Anong araw po ba kayo?
Thursday Group!
Thursday Group! Good luck. And of course, si Xian naman, ito. Maraming naiintriga sa pelikulang Playtime.
We are very excited na ipalabas itong Playtime dahil kakaiba po siyang kwento. It's a different type of, sabihin ko na, love story. It's a different type of love story na there's an obsession involved. Sana po suportahan ninyo. This is under GMA Films and Viva Films. So it's something good at pinaghirapan po namin para po sa inyong lahat.
Ayos! <laughs> Enjoy lang tayo. 6 answers are on the board. Here we go. Fill in the blank. Uy, mare, narinig mo na ba ang chismis? Si kumpare, blank. Go. Ano yung blank? Xian.
Nangaliwa!
<laughs> Si kumpare, nangaliwa. Nandiyan ba yan, services? <laughs> Xian, pass or play?
Play! Play!
Play!
Miss Vina, balik muna tayo sa ating mesa. Let's go, Xian. Let's play round one. Sanya, fill in the blank. Eto, eto. Uy, mare, narinig mo na ba yung chismis? Si kumpare. Toot. Ano?
Si kumpare, kumare na? Wow.
<laughs> Si kumpare, kumare na.
Si kumpare, kumare na!
<laughs> Survey says.
Di ba, di ba?
<laughs> What's up, Mars na ngayon? What's up, Mars?
What's up, Mars?
<laughs> Colleen.
Kamusta ka, Mars?
Kamusta ka, Mars? Colleen, fill in the blank. Uy, mare, narinig mo na ba ang chismis si kumpare blank?
Namatay na?
Namatay na.
Good answer! Good answer!
Nangyayari yun. Nangyayari.
Namatay na.
Nangyayari.
Faye, fill in the blank. Mare, narinig mo na ba yung chismis? Si kumpare, toot.
Na barangay.
Bakit nga? Bakit? Ba't na barangay?
Nalasing!
<laughs> Nalasing lang. Nalasing. Survey says.
Meron din.
Wow! <laughs> Makakalain mo. Pasok. Xian, dalawa pa. Uy, Mare, narinig mo chismis. Si kumpare, blank.
Si kumpare, nagmotor na naman!
Nagmotor na naman. Wala, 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 wala. Sanya. Uy, Mare, narinig mo na ba ang chismis? Si kumpare.
Si kumpare nakulong!
Ha? Whoop! Si kumpare nakulong! Wala. Eh, you can talk. Pwede niyo na isipin.
Nagtago sa inana.
Colleen, pwede pa. Meron dalawa pa. Mare, narinig mo na ba ang chismis? Si kumpare, blank.
Iniwan.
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 Parang ito naman, sabi ni Xian kanina, may ibang babae, pero ito naman iniwan.
Oh.
Baliktad naman, iniwan.
Iniwan.
Uy!
Pwede ba nilang i-steal to?
Doc, ano kaya to? Mare, narinig mo ba na ba ang chismis si kumpare blank?
Nag-online gaming.
Nag-online gaming? Gab, narinig mo na ba ang chismis si kumpare blank?
May anak sa iba?
Rafi, ano kaya?
Nabangga.
Nabangga. O kaya para aksidente. Okay, Miss Vina, isang tamang sagot lang. Alright, may mga sinabi sila pero baka meron tama sa kanila. Fill in the blank. Uy, Mare, narinig mo ng chismis si kumpare blank.
May anak sa iba?
May anak sa iba. Nandyan ba yan ang sabi ng survey? May anak sa iba. <laughs> I'm sure naisip niyo rin yan. Okay, may isa pa na hindi nakuha. Ano kaya ito? Number 5, everyone, please. Oh, positive. Positive naman kayo naman. Nanalo sa loto.